Sinalubong kami ng magarang staircase pagbukas ng pinto. Madilim at amoy kulob ang bahay. Halatang matagal nang walang tao na nagpupunta roon. Gawa sa marble ang sahig at ang mismong disenyo ng bahay ay napaka-intricate ng pagkakagawa. Parang sa bahay ng mga mayayaman sa pelikula. Ganoon ang itsura. Napakagat-labi ako. Nakakainggit. Pahanga ka, Kristel. Nag-invite ka lang yata dito para makapag-reunion kundi para ipaghipahili sa amin itong resort mo. Grabe, super yaman niyo, Kristel. Napaikot na lang ako ng mga mata sa reaksyon ni Lindsay. Kahit kailan talaga, ang babaw niya. We're each other's antithesis. Ang bilis lang niyang i-please samantalang ako ay mataas ang standards ko. Sabihin na nating maganda nga itong kabuuan ng resort, pero ano? Basehan ba iyon ng worth ng pagkatao mo? Kahit sino naman ay pwedeng bumili ng resort or kahit isang buong isla pa yun basta may pera ka. Ngunit ang talino, puri at pagmamahal sa sarili, hindi lahat meron iyan. Iyon na lamang ako sa kanila. Alam kong nakatingin sa akin si Kristel pero hindi ko siya pinapansin. I won't give her the slightest bit of satisfaction that I may be impressed nor envious of this. Never. Hindi ko na ulit hahayaang maipamukha niya sa akin kung paano niya nakukuha ang lahat dahil sa pera nila. Nakatutok ako sa bawat paglinya ng chalk sa blackboard. My fingers are crossed while they are casting and counting the votes for batch presidency. And the last votes goes to Grace. Nakahinga ako ng maluwag nang marinig muli ang pangalan ko. Nanlaki ang mga mata ko nang makitang halos pantay lang ang sticks namin ni Kristel. Napalingon ako sa kanya. Ngitian lang niya ako. Pilit rin ako ngumiti pero sa loob ko ay nagkakarambola na ang mga vital organs ko sa kaba. Naghiyawan ang mga estudyante sa naging resulta. Lima kaming tumakbo pero halos hati lang ang aming dalawang boto. Pinapatahimik na kami ng mga teachers dahil medyo nagkakagulo na. We would announce the final verdict this afternoon. Nanghihina akong isinukbit ang bag ko at lumabas ng room. Nagitla ko ng tapikin ni Kristel sa balikat ko. She extended her arm. May the best girl win, kahit anong mangyari. Friends pa rin tayo, ha? Kahit ayokong makipagkamay sa kanya, ginawa ko rin dahil ang daming nakatingin sa amin. Oo naman, walang problema. Buong magdamag na ang nangyari sa eleksyon ang topic ng buong klase lalo na ng barkada. Simpleng tango at ngiti lang ang nagagawa ko. Nanghihina ako masyado para makipagplastikan. Maya-maya ipinatawag ako ng principal namin. Nagsuklay at nagpulbo muna ako bago dumiretso sa office. Pangarap ko talaga ito kaya nagsumikap akong mabuti. Nagsunog ako ng kilay sa pag-aaral para makapagpataas ng grade. Sumali ako sa iba't ibang mga activities para magkaroon ng exposure sa mga schoolmates ko. Ginawa ko ang lahat upang maging isang eligible batch president.
Hinanda ko ang aking pinakamalaking ngiti sa pagharap sa aming principal. Congratulations, Grace. 180 votes out of 500 students. Very impressive. Thank you po. Masaya rin po ako na makitang may tiwala yung mga batchmates ko sa akin. Pinaupo ako. Pinagpapawisan ng malamig ang mga kamay ko at hindi ko alam kung dahil sa aircon o sa kaba. Parang gumuho ang mundo ko sa sinabi ng principal namin. Napagdesisyon na naming board of teachers na si Kristel ang i-declare na batch president. Alam mo bang may yearly donation ng mga magulang niya sa school? Well, take this as a sign of gratitude since tayo lang rin naman ang votes niyo. Sa tingin namin, mas malaki pa ang maitutulong ng pamilya nila, hindi lang sa student council, kundi sa buong school. Mismo kung si Kristel ang magiging presidente. Nangingimi ang mukha ko at pinipigilan kong umiyak. Gusto kong ipakain at patae kay Kristel ang pera nila. Pwede kayong magtulungan. Okay naman sa iyo, di ba? Magkaibigan kayo. Ibinaling ko lang ang tingin ko sa lantang bulaklak sa vase. Dinuro ko sa daliri ko ang petals. How I wish I can rub Crystal face like this. Ashes to ashes, dust to dust. So tayo lang talaga ang tao dito? Ang tanong ni Abby. Yes, makakasurvive naman siguro tayo ng 3 araw na tayong anim lang ang magkakasama. Chances are, what will happen is the exact opposite. Isang binatilyo ang biglang sumulpot. May dala siyang mga bulaklak. Mukhang pinitas lang niya para mailagay sa vase. Ma'am Kristel, nandito na po pala kayo. Medyo nagulat pa siya, pero agad rin naman niya kaming nginitian. Ay, magandang hapon po. For some reasons, I smiled back. Pagod na siguro akong sumimangot maghapon. Tingnan ko siyang mabuti. Sa tansya ko ay nasa 16 or 17 years old lang siya. Nasa 5'7" ang height. Moreno siya. Bilugan ang mga mata. Matangos ang ilong. May dimples. Ang cute ng sungki. What the hell? Am I checking him out? Para sa akin ba yan? Nagpanting ang tenga ko kay Rica. Landi talaga. Sige po ate. Sabi nito sabay abot ng bulaklak sa malandi kong kaibigan. Ate daw. Napabulalas ako ng tawa. Mabait lang talaga siguro yung binatilyo. Hindi ko mapigilang di mag-react. Feeling kasi lahat ng lalaki. Kasing ganda niyo po yung mga bulaklak. Napatikom ako ng bibig. I felt a kick in my heart. Shit. Crush ko ba siya? Shut it up, Grace. Sa boy ka pa naglandi. A big no. Simon, anong ginagawa mo dito? So, Simon pala ang name ng lalaking kaharap namin. Tunog probinsyano talaga. Sa bagay, depende sa pronunciation ng mga pangalan. Sabi po kasi ni tatay dadating kayo, baka kailangan niyo raw ho ng tulong. No, we're okay here. You can go. Thanks. Napakunot noo ako. Nararattle si Kristel. Napataas ang boses niya at ang bilis niyang magsalita. Just let him hang out with us. Mapang-akit na hinaplos ni Rica ang balikat ni Simon. You'll enjoy my company, baby boy. Napatungo lang ang binatilyo. Napailing na lang ako sa inis. Wala talagang pinipili ang bruhang si Rica. Oo nga, tingin ko mas okay kung may lalaki rin tayong kasama rito. Segunda ni Abby.
Napahinga ng malalim si Kristel. What's wrong with her? Why is she making this such a big deal? Tipong magiging standby lang naman si Simon kapag magpapatulong may iuutos kami. Maraming salamat, Simon, ha. Pakisabi na din sa tatay mo. Inabutan niya ito ng pera. Bayad para sa paglilinis. Tinapik niya ito sa balikat saka ngumiti. Pwede ka nang umuwi. Kaya na namin dito. Balik ka na lang after 3 days, okay? Tumango lang si Simon. Salamat rin po. Sige po. Nagpaalam siya sa amin. Ingat po kayo dito. Umakyat na kami sa hagdanan. Bakit mo pinaalis si Simon? I asked. Hindi naman kasi namin sila tauhan. Caretaker pa yung tatay niya ng dating may-ari nito. Nakisumuyo nga lang ako magpalinis. Nakakahiya na. I just shrugged my shoulders. Mabuti naman siguro yun kaysa mabigta naman siya ni Rica. Bali 12 lahat yung bedrooms dito. Pero yung dalawa lang na magkatapat, sa bukana yung gagamitin natin. Inayos ni Kristel kung sino-sino ang magkakasama sa kwarto. Kasama ko sina Maricar, si Lindsay sa first room. Then sa second room naman, sina Abby, Kristel at Rica. Pagkapasok ng kwarto, nagpilian at nag-agawan pa kami ng kama. Napapikit agad ako nang makahiga sa malambot na kutsyon. Naramdaman ko lahat ng pagod sa ilang oras na biyahe at sa layo ng nilakad namin. Nang malapit na akong makatulog, naramdaman kong may yumuyugyog sa akin. Fuck! Napahawak ko sa dibdib ko. Nakakatakot naman yan. Nakadapa sa kama ko si Lindsay habang yakap ang nakakatakot niyang voodoo doll. Mangkukulam yata ang isang ito. Bad mo, cute kaya. Ewan ko sa'yo ang word mo. Sumamangot siya saka nilagay ang voodoo doll sa likuran niya. May signal ba, Grace? So ginising lang niya ako para makitext. Pasakan ko siya ng cellphone sa bibig. Istorbo. Binuksan ko ang zipper ng bag ko at tinignan ang aking phone. Wala. Dead spot nga kasi dito. Tiningnan ko si Maricar. Nakahiga lang siya habang nagbabasa sa tablet niya. Napansin ko ang laki ng dala niyang bag at maleta. Ano kaya ang laman niyon? Ako ang napagkasya ko sa isang maliit na backpack ang lahat ng gamit ko. Ikaw, Maricar, may signal ka? Tanong ko sa kanya. Kanina pa yang si Lindsay. Tumalikod siya sa amin. Walang signal tong tablet. Yung phone ko naman lobat na. Nagpaut pa si Lindsay. Paano ko makokontak si Jero niyan? Pakialam ko ba? Napakamot ako sa ulo. Sus ko, 3 araw lang eh. Saka nandito lang tayo sa resort. Alam naman niyang kasama mo kami, di ba? Ang clingy mo, sabi ni Maricar kay Lindsay. Ayaw mo nun para mamiss niyo naman ang isa't isa. Binato niya kami ng unan. Wala kasi kayong boyfriend. Mga bitter. Nagpapadyak siyang lumabas. I'm sure doon naman siya mangungulit sa kabilang kwarto. Me? Bitter? Chuck, being single means I'm strong and independent woman that can live without a man in my life. Total na wala na ang antok ko dahil sa tantrums ni Lindsay. Minabuti kong mag-shower at magpalit ng damit. Bumaba ako at lumabas muna ng bahay para magpahangin. Pumunta ako sa likod ng kasa. Sinilip ko ang wishing well.